Ng huli, mura pa rin ang mura ang alay.
Guys, sa mga hindi nakapanood, ito pala yung kinanta ni Alexa Mendoza sa mid-round sa Idol Kids Philippines. Napakagaling niya dito at grabe, napabilib talaga yung mga judges at yung mga nanonood, guys. Panoorin natin ang kanta niya, guys. Grabe, ang galing.
Banal na aso, santong kabayo,
Ang galing! Ganda ng boses, guys.
Ano man yung ginagawa sa iyong kapatid ay siya rin ginagawa mo sa akin.
Para talagang hindi nine years old.
Ano man ang iyong ginagawa
Ganda ng style ng pagkanta niya.
kapatid ay siya rin ginagawa mo sa akin. Banal na aso, santong kabayo. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ko, natatawa ko, natatawa ko.
Ang galing sobra. Napabilib talaga ako kay Alexa, guys. Grabe ang taas ng boses niya. Natatawa talaga ako sa galing mo, Alexa. <laughs> Support natin si Alexa, guys.